Hi mga box! Welcome to my YouTube channel. Lungsod Quezon. Ang Lungsod Quezon sa Ingles ay Quezon City, pinaikling QC o Lungsod ng Quezon, ay dating kabisera at ang pinakamataong lungsod sa Pilipinas. Matatagpuan sa pulo ng Luzon, isa ang Lungsod Quezon sa mga lungsod at munisipalidad na binubuo ng Kalakhang Maynila. Ang pambansang punong rehiyon ay ipinangalan ng lungsod kay Manuel L. Quezon, ang dating Pangulo ng Commonwealth ng Pilipinas, na siya na ring nagtatag ng lungsod at isinulong upang palitan ang Maynila bilang kabisera ng bansa. Hindi ito matatagpuan at hindi rin dapat ipagkamali ang lungsod na ito sa lalawigan ng Quezon na ipinangalan din sa dating Pangulo. Bilang dating kabisera, maraming opisina ng pamahalaan ang matatagpuan dito, kabilang ang Batasang Pambansa, ang upuan ng Kapulungan ng mga Kinatawan ng Pilipinas na siyang mababang kapulungan sa Kongreso ng Pilipinas. Matatagpuan din dito ang pangunahing kampus ng Unibersidad ng Pilipinas. Makikita rin sa Lungsod Quezon ang maraming malalawak na liwasan, nakahalerang puno sa mga daan at maraming mga pook pangkomersyo na popular sa mga mamimili sa buong kalakhan. Karamihang binubuo ng mga pamahayan o residential na bahagi at maliliit lamang ang mga lugar pang-industriya sa malaking syudad na ito. Aking ilalahad ang kasaysayan. Bago malikha ang Lungsod Quezon, ito ay binubuo ng mga maliliit na bayan tulad ng San Francisco del Monte, Novaliches at Balintawak. Noong 23 ng Agosto 1896, ang Katipunan na pinamumunuan ni Andres Bonifacio ay nagsimula ng himagsikan laban sa Espanya sa tirahan ni Melchora Aquino sa Pugad Lawin, ngayon ay Bahay Toro at Project 8. Noong unang kalahati ng ika-20 siglo, pinangarap ni Pangulong Manuel L. Quezon na magkaroon ng isang bagong kapital ng bansa. Papalitan nito ang Maynila na siyang kasalukuyan noong panahong iyon at tirahan sa maraming manggagawa. Pinaniniwalaan ng mga nauna niyang pagbisita sa bansang Mexico ay ang nag-impluwensya sa pangarap na ito. Noong 1938, nilikha ni Pangulong Quezon ang People's Homesite Corporation at bumili ng 15.29 kilometro parisukat na lupa mula sa lupain ng pamilya Tuason. Ipinasa ang Pambansang Asembleya ng Commonwealth ng Pilipinas ang Commonwealth Act 502 na kilala bilang Charter ng Lungsod Quezon, na noong una ay inumungkahi sa lungsod ng Balintawak.
Matagumpay na namungkahi ni Narciso Ramos at Ramon Mitra Sr. na maipangalan ang nasabing lungsod sa kasalukuyang Pangulo ng panahong iyon. Pinahintulutan ni Pangulong Quezon na maipasa ang nasabing bill upang maging batas na wala ng kanyang pirma noong 12 na Oktubre 1939 at dito naitatag ang Lungsod Quezon. Matapos ang digmaan, ang Republika Act No. 333 na kung saan naayos ang mga hangganan ng Lungsod Quezon at Lungsod ng Caloocan ay pinirmahan ni Pangulong Elpidio noong 17 ng Hulyo 1948. Isinasaad din dito ang nasabing lungsod ay magiging bagong kapital ng bansa at ang lawak nito ay 156.60 kilometro parisukat. Ang Baysa, Talipapa, San Bartolome, Pasong Tamo, Novaliches Poblacion, Banlat, Cabuyao, Pugad Lawin, Bagbag at Pasong Putik na dating mga bahagi ng Novaliches ay may lawak na 8,100 ektarya ay kinuha mula sa lungsod ng Caloocan at ibinigay sa lungsod Quezon. Ito ay dahilan kung bakit nahati ang lungsod sa Caloocan sa dalawa. Ang katimugan hati, urbanisado at mga hilagang bahagi ng subrural noong 16 ng Hunyo 1950. Binago ang charter ng Lungsod Quezon ng Republic Act 537 kung saan nabago ang lawak ng syudad sa 153.59 kilometro parisukat. Eksaktong 6 na taon ang dumaan, noong 16 ng Hunyo 1956, marami pang binago sa lawak ng syudad. Ang Republic Act No. 1575 na nagbago sa lawak ng syudad sa 151.06 kilometro parisukat. Nakasaad sa website ng pamahalaan ng Lungsod Quezon na ang lawak ng lungsod ay 161.12 kilometro parisukat noong kaisa ng Oktubre 1975. Idinaos ang Lungsod Quezon ang Thrilla in Manila na laban nina Muhammad Ali at Joe Frazier. Sa Presidential Decree No. 824 ni Pangulong Ferdinand Marcos, nalikha ang Kalakhang Maynila or Metro Manila. Ang Lungsod Quezon ay naging isa sa 17 lungsod at munisipalidad ng Kalakhang Maynila. Nang sumunod na taon, ibinalik ng lungsod ng Maynila ang pagiging kapital ng bansa mula sa Lungsod Quezon sa pamamagitan ng Presidential Decree No. 940 noong 31 ng Marso 1978.
Inutos ni Pangulong Ferdinand Marcos na ilipat ang mga labi ni Pangulong Manuel L. Quezon mula sa Manila North Cemetery papunta sa bagong tayog Quezon Memorial Monument na napapalibutan ng Elliptical Road. Manuel L. Quezon Monument at ang City Hall noong 22 ng Pebrero 1986, ang bahagi ng Avenida Epifanio de los Santos o tinatawag na EDSA na nasa Lungsod Quezon ay ang lugar kung saan naganap ang mapayapang People Power Revolution. Noong 23 ng Pebrero 1998, pinirmahan ni Pangulong Fidel V. Ramos ang Republic Act No. 8535. Isinasaad ang nasabing batas na magkaroon ng isang lungsod ng Novaliches na binubuo ng 15 pinakahilagang mga barangay ng Lungsod Quezon. Ngunit ang sumunod sa plebisito noong 23 ng Oktubre 1999, mayorya ng mga nakatira sa lungsod ang tumutol sa paghihiwalay sa Novaliches. Ang pamahalaan ng Lungsod Quezon ang unang lokal na pamahalaan sa Pilipinas na may komputerisadong paraan sa pagsisiyasat sa real estate at sa sistema ng pagbabayad nito. Nagdevelop ng sistemang database ang pamahalaang syudad na ngayon ay may nasa 400,000 property units na may kakayanan na itala ang mga bayad. Noong 1938, itinulak ni Pangulong Manuel L. Quezon ang mga plano para sa isang bagong lungsod kapital. Sumisikip na sa Maynila at ang mga tagapayong pangmilitar ni Pangulong Quezon ay nagsasabi na ang Maynila na nasa tabi ng isang luok ay isang madaling target para bombahin ang barkong pangdigma kung sakaling atakihin. Ang mga posibilidad ay mataas noong mga taong bago ang giyera. Wala sa isip ng mga tagapayo ni Pangulong Quezon ang posibilidad ng mga atake mula sa ere. Gayunpaman, itinulak pa rin ni Quezon ang ideyang magtayo ng kapital ng 15 kilometro parisukat mula sa loob ng Maynila, malayo para sa mga baril pandagat. Kinontak niya si William E. Parsons, isang Amerikanong arkitekto at planner na siya ring konsultant ng arkitekto mula sa simula ng okupasyon ng mga Amerikano sa bansa. Sinisimulan ni Parsons ang plano at tumulong sa pagpili sa Diliman, Tuason Estate bilang lugar para sa bagong lungsod. Sa kasamaang palad, namatay si Parsons ng sumunod na taon. Ang partner niyang si Harry Frost ang nagtuloy ng plano. Nakipagtulungan si Frost kina Juan Arellano, Engineer E.D. Williams at arkitektong panlandscape at planner na si Louis Croft para gumawa ng isang Grand Master Plan para sa bagong kabisera ng Lungsod Quezon. Inaprubahan ang plano ng mga Pilipinong otoridad noong 1941. Sa kalagitnaan ng syudad ay isang 400 ektaryang parke, halos kasinlaki ng Central Park ng New York, ang tinutukoy ng North, South, Timog, East and West Avenues. Sa isang panulukan na inumungkahi ng Diliman Quadrangle, ang pinaplanong ilagay ang isang 25 ektaryang lote. Dito ilalagay ang isang malaking gusaling Kapitolyo para sa lehislaturang Pilipino at mababang estruktura para sa mga tanggapan ng mga kongresista. Sa makabilang panulukan ang pinaplanong itayo ang bagong palasyo ng Malacañang at ang gusali ng kataas-taasang hukuman ng Pilipinas. Ang tatlong sangay ng pamahalaan ay sa wakas ay mailalagay na sa tabi ng isa't isa. Ang siyudad ay nakapwesto sa itaas ng talampas ng Guadalupe na isang medyo mataas na talampas sa hilagang silangan bahagi ng siyudad sa pagitan ng mga mababang lupain ng Maynila sa timog kanluran at sa lambak ng Marikina sa silangan. Sa katimugang bahagi matatagpuan ang makitid na Ilog San Juan at ang mga tributaryo nito sa Ilog Pasig. Habang sa hilaga naman ng siyudad matatagpuan ang makitid ring Tullahan River. Ang Lungsod Quezon ay hinahangganan ng lungsod ng Maynila sa timog kanluran, mga lungsod ng Caloocan at Valenzuela sa kanluran at hilagang kanluran. Sa timog naman ay ang mga lungsod ng San Juan at Mandaluyong. Samantala, mga lungsod ng Marikina at Pasig ay humahanggan sa Lungsod Quezon sa timog silangan. Sa hilaga naman, sa kabila ng Ilog Marilao ay ang lungsod ng San Jose del Monte sa probinsya ng Bulacan. At ang silangan ay ang mga bayan ng Rodriguez at San Mateo, parehong nasa probinsya ng Rizal. Nahahati ang syudad sa ilang mga pook. Ang katimugang bahagi ng syudad ay nahahati sa Diliman, Commonwealth at mga project, Cubao, Kamias, Kamuning, New Manila, San Francisco del Monte at Santa Mesa Heights. Ang hilagang bahagi ng syudad ay ang Fairview at Lagro, ngunit kadalasan ay tinatawag itong Novaliches. Karamihan sa mga pook na ito ay walang nakatukoy na hangganan at sa kalikasan ay pamahayan o residential. Malawak at iba't iba ang pangunahing pinagkakitaan ng Lungsod Quezon. Subalit, pangunahing mapapangkat ito ay sa telekomunikasyon, edukasyon, pamahalaan, komersyal, industrial, retail, at professional. Dahil malawak ang Lungsod Quezon, binubuo ito ng limang pangunahing hiwa-hiwalay na sentrong Pangkalakalan, ito ang mga sumusunod. Cubao, pinakalumang sentrong pangkalakalan, komersyal ng lungsod kung saan makikita ang Aurora Tower at ang mga shopping mall, isang langkap ng panlibangan parke ng Fiesta Carnival na napalitan ng mga isang sangay ng Shopwise, isang lokal na pamilihan. Makikita rin dito ang Araneta Coliseum na isang kilalang lugar na pinagdadausan ng mga konsyerto at laro. Eastwood, una itong tinaguyod at pinaunlad ng Megaworld Corporation bilang isa sa natatanging sentro ng kalakalang impormasyon technology sa bansa. Sa kasalukuyan, ang Eastwood City ay ang pinakakilalang lugar na kumakanlong sa negosyong IT, mahigit sa 70,000 libong manggagawa, propesyonal at negosyante ang nagpapaunlad at nagtatrabaho dito. Quezon City Central Business District. Matatagpuan sa Hilagang Tatsulok ng gitnang lungsod Quezon. Ito'y ay sa pinakabagong tinataguyod ng sentrong pangkalakalan ng lungsod. Binuo sa pamumuno ng dating alkalde na si Sonny Belmonte at sa pakikipagtulungan sa Ayala Corporation. Inaasahang maging sentro ito ng transportasyon pangmasa sa Hilaga dahil na rin sa apat na pangmasang riles na inaasahang magsasabi dito. Eton City, UP Ayala Land Techno Hub. Tinataguyod bilang hub ang mga kumpanya ng pananaliksik at pag-unlad sa pagtutulungan ng Ayala Corporation at ng Unibersidad ng Pilipinas. Ito ay matatagpuan sa kanlurang lupain na sakop ng Unibersidad ng Pilipinas. Sa Quezon City rin matatagpuan ang punong tanggapan ng mga malalaking istasyon ng telebisyon tulad ng TV5, ABS-CBN, GMA Network, GEM TV, UNTV, Net25, PTV4, RPN, at IBC 13. Ang mga abenida ng Tomas Morato at Timog ay kilala sa pagkakaroon ng mga hile-hilerang mga restauran, samantala ang Banawe Avenue ay kilala bilang Auto Parts Capital of the Philippines. Dahil dito, matatagpuan ang malakas na konsentrasyon ng mga tindahan ng mga bahagi ng aksesoryas ng mga kotse at tirahan din sa mga kumpol-kumpol na otentikong restauran Chino bukod sa Binondo. Komunikasyon.
Ang komunikasyong sistema ng Lungsod Quezon ay siniserbisyuhan ng PLDT, ang Globe Telecommunications Incorporated o mas kilalang bilang Globe. Ang Bayang Telecommunication, Ayos Dito at iba pang mga networking cellular na sa Pilipinas, partikular ang mga lugar ng Metropolitan ay bumibilis sa pagbilis kasama ang mababang halaga ng mga tawag at text messaging. Ilan sa mga malalaking kumpanya ng kumukontrol sa mga network cellular sa Pilipinas at ang Lungsod Quezon mismo ay ang Globe Telecom, Smart Telecommunication, PLDT at Sun Cellular mula sa Digitel. Edukasyon. Maraming kilalang ang pamantasan ang matatagpuan sa Lungsod Quezon. Isa doon ay ang Diliman Campus ng Unibersidad ng Pilipinas na itinatag noong Pebrero 1949. Dito rin matatagpuan ang Loyola Heights Campus ng Unibersidad ng Ateneo de Manila, ang pangatlo na pinakamatandang pamantasan ng Pilipinas. Bukod sa UP at Ateneo, marami ring pamantasan matatagpuan sa lungsod. Ito ay ang mga sumusunod. Politeknikong Pamantasan ng Lungsod Quezon, Politeknikong Pamantasan ng Pilipinas sa Commonwealth Campus, Pamantasan Manuel L. Quezon, Pamantasan New Era, Far Eastern University, Diliman Campus, AMA Computer University, Unibersidad ng Silangan, Unibersidad ng mga Kababaihang Pilipino, Pamantasan Our Lady of Fatima. Sa lungsod ng Quezon din matatagpuan ang pangunahing campus ng mataas na paaralan pang-agham ng Pilipinas, parte ng ahensyang pinamumunuan ng Kagawaran ng Agham at Teknolohiya. Ito ang kwento at kasaysayan na ipinagmamalaki ng bayan ng Lungsod Quezon. Maraming salamat po.